Hello! Assalamualaikum mga lalabs, mga vayots. Good morning, happy Sunday everyone. Happy weekend. Sa iba't ibang uh, panig ng mundo, may mga bansang uh, guided sa Middle East, weekend is parang Lunes, no, mag-start na kanilang mga trabaho dito. So, pag-uusapan natin ngayon mga lalabs, mga vayots, itong balita six hours ago, na itong mga supporters ng Queen of Insertion na denial na si Risa Hontiveros na kasi feeling niya santa-santahan siya dyan sa Senado. Wala din namang nagawa ang putang inang ito eh. I, ewan ko, ba't nanalo pa ito si, hindi lang to Queen of Insertion, kundi Queen of PhilHealth pa din ito. No, na hanggang ngayon, ulitin natin. Hindi niya masabi kung saan niya uh, nilagay or anong ginawa niya sa billions of pesos din na uh, pera ng PhilHealth members na kanyang ninakaw. Ngayon, may mga insertion pa siya na ayaw niyang sabihin insertion, amend, amendments daw kasi pa, pag insertion, nakaw. Pero pag amendments, hindi nakaw. Yung mga ganyan nung mga pautot. So ngayon, itong supporters ng Queen of Insertion na si Risa Hontiveros, aba, ang kanyang mga makakaliwang mga taga-suporta, ay binuli si Tunying at dinamay ang kanyang anak na isang cancer survival, no? At uh, pinupuntahan ang uh, social media account ng kanyang anak na si Zoe. Eh, kumbaga sa Bisaya pa, ay pinagtutunglo. Ako ayaw ko dito kay Tunying. Sa totoo lang, mula noong umupo si Bongbong Marcos na nagiging aso na din ito ni Liza Marcos. Ayaw ko sa kanya, pero hindi ibig sabihin noon na idamay ang anak na may sakit, na nakaano yun, nalampasan niya yung pagsubok sa kanya. Hindi ganun. Issue-based tayo dito, mga lalabs, mga vayots. Kaso, mana sa kanilang amo ang kanyang mga supporters na mga makakaliwang grupong komunistang C P P na terorista. Eh ayan, pati utak, pulbura ang mga supporters ni Risa. Kasi sabi dito, sa Facebook page ng, uh, ito dito sa balita ngayon, emosyonal na inilahad ni Anthony uh, Ka Tunying Taberna sa kanyang Facebook Live ang umanong pambubuli ng mga taga-suporta ni Senadora Risa Hontiveros sa kanyang anak na si Zoe, uh, tawag dito, <clears throat> isang cancer survival.
Sa kanyang live broadcast, binanggit mismo ni Ka Tunying ang mga malulupit na komento na natanggap ng kanyang anak sa social media. Alam niyo po kung anong pinagsasabi ng mga nagpunta sa social media ni Zoe? Mamatay ka sana. Bumalik sana yung cancer mo. You deserve to die. Grabe naman. Ang harsh naman ninyong mga putang ina kayo na mga supporters nito. Imbis ito oh, itong putang inang ito na si Risa Hontiveros, ang pagsabihan ninyo na sana mamatay na siya, magkakasakit siya, o kaya matamaan siya dyan ng kung ano-ano pa, magripuhan siya ng mga adik yan dahil ito ang nagnakaw sa pira ninyo, kayong mga tangang putang inang supporters ni Risa, yung mga tax ninyo, ninanakaw din nito. Bumabaha doon banda sa ta, sa ano, saan ba yun? Sa Tarlac? Or uh, saan ba yung lugar na yun na may uh, flood control si Risa Hontiveros doon? Uh, sa Isabela ba yun? Binaha doon ang mga tao, one hundred million. Tapos ngayon, si Tunying na nagbulgar ng pagiging pagkawatan uh, ni Risa Hontiveros, si Tunying pa ngayon. Or anak pa ni Tunying ngayon ang pagdiskitahan ninyo, di ba dapat si Risa Hontiveros dahil siya yung nagnakaw ng pera ninyo eh. Sabi ninyo kay Risa, Santa. Walang ka, walang uh, ano, walang bahid pag nanakaw, Diyos ko. Putang ina kayo. Wala na kayong maibato kay Tunying. Kayong mga putang inang uh, mga demonyong mga makakaliwang grupong komunistang terorist at mga bangag dyan na mga supporters nitong nilamas nilyamas, itong burikat na to. Kaya anak na ni Tunying ang pagdiskitahan ninyo. Issue-based dapat. Kung matalino kayong mga supporters ni Risa Hontiveros, kaso utak pulbura din kayo eh, utak makakaliwa. Namimersonal kayo. Dahil wala kayong maibato kay Tunying na ito, ebidensya na hindi magnanakaw si Risa Hontiveros. Wala siyang insertion, wala siyang amendments. Hindi totoo ang sinasabi ninyo. Bakit? Lahat ng sinasabi ni Tunying against Risa Hontiveros ay factual or fact. Bakit? Galing kay Liza Marcos yun eh. <laughs> Amo nito. O so sino ngayon ang dapat pagdiskitahan ninyong mga putang inang mga supporters ni Risa Hontiveros? Dapat si Liza Marcos. Dahil hindi man ito kakanta si Tunying, hindi siya maglabas ng mga papel na yun, ebidensya, nasabi ni Tunying, galing daw iyon sa Senado.
Kung wala, walang katotohanan yun. At ito nanahimik. Mula nang maglabas si Tunying ng mga ebidensya dahil una nag-deny siya, di ba? Wala daw siyang insertion period. O nung naglabas si Tunying, maingay pa ba ito? Wala. Nagbayad ang putang inang ito sa social media para iyon ang mag-counter attack kay Tunying sa kanyang mga inilabas na katiwalian ni Risa Hontiveros. At ngayon, para sabihin ganyan, anak ni Tunying ang inyong pagdiskitahan, mga hayop kayo. Sana kayo ang magkaroon ng kanser. Sana kayo mga supporters ni, ni Risa Hontiveros, mga animal kayo, sapitin din ninyo sana kung anong sinapit ng anak ni Tunying, lalo na kung may mga mahihirap na supporters ito magkakanser. Mamatay na lang kayo, hindi kayo tulungan ni Risa Hontiveros. Nagbayad ang putang inang ito sa social media to counter attack Tunying dahil wala siyang maibigay na ebidensya na hindi siya nag-insert ng billions of pesos. Ulitin ko, galing ang mga papel na yan kahit i-deny ni Tunying kay Liza Marcos na kanyang amo. Tinraidor. O, si dito, traidor man ito, no? O, nakipagkunay ito doon sa palasyo. O sige, babuyin ko si Quiboloy, babuyin ko ang mga Duterte, babuyin ko ang sino pa man dito. O, may insertion. Kaya, mahal na mahal niya, in pabor siya kay ano eh, Romualdez. Kasi, <laughs> yun, may budget insertion ang putang inang burikat na ito. So, ngayon si Zoe. Hmm. Pareho sa live, ibina, uh, ibinahagi din ni Ka Tunying ang pinagdaanan ni Zoe, ni Zoe bilang leukemia patient na ngayon ay cancer-free matapos ang tatlong taong gamutan. Si Zoe po ay dumaan sa matinding pagsubok ng karamdaman, nagkaroon po siya ng sakit, nagkaroon po siya ng cancer, ng leukemia, subalit sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, siya po ay himalang gumaling at ngayon po ay magtatatlong taon na po siyang cancer-free. Pero itong mga uh, mga supporters ni Risa Hontiveros, mga kinakanser din ang utak sa pagiging tanga, pagiging uh, makakaliwa, no? Hoy, mga putang ina ninyo, mga supporters ni Risa Hontiveros, mga borikat na kagaya niya, mag-follow kayo sa akin. <laughs> At magbigay kayo ng inyong ano, counter-attack kay Tunying, issue-based, resibo, hindi pamimersonal. Kung hindi ba naman kayo mga makakaliwang grupo talaga eh. Talagang wala, utak pulbura. Ngayon, itong burikat ninyong amo.
Walang maisa, ma, maisagot doon sa mga papel. Kaya kayo binay, nagbayad to ng mga <laughs> trolls dyan sa ano Facebook para ito, babuyin ang anak ni Tunying. Ayan kasi Tunying eh. <laughs> Ikaw din kasi. <laughs> Wala akong pakialam kay Tunying sa anak niya dahil hindi yun dapat idamay dito.